Istorya Tagalog Horror Stories.
Agad na pinagmasdan ni Molina ang bagong bahay nila na lubhang napakalaki. Ito ang bahay na matagal na pinapangarap ng magulang niya. Masaya ang dalawa dahil sa wakas, nabili na rin ng mga ito ang dream house nila. Pero ito ay kabaliktaran sa kanya. Sa halip na matuwa, ay lalo lang siyang nanlumo dahil bukod sa napakalungkot tignan ng paligid, ay lubhang napakalayo din nila sa mga tao. Ang gusto ng magulang niya ay makapamuhay sa tahimik na lugar. Pero sobra naman yata sa tahimik ito para sa isang batang katulad niya. Saan naman kaya siya makakahanap ng kalaro dito? Magkasabay na lumabas ng sasakyan ang magulang niya. Siya naman ay parang ayaw pang bumaba sa kanyang pwesto. Hindi niya matanggap na wala na sila sa dating subdivision kung saan halos lahat ng bata ay kalaro niya. Kahit Sabado at Linggo ay hindi na siya nasasabik na magising ng maaga dahil wala na rin naman siyang makakalaro sa labas. Hindi niya alam kung ano pa ang magiging buhay niya gayong wala na sila sa masayang environment na nakasanayan niya. Sa pangatlong tawag sa kanya ng kanyang ina, doon pa lang siya lumabas ng sasakyan, dala ang kanyang mga gamit. Walang imik na sumabay siya sa mga ito hanggang sa marating nila ang loob ng bahay. Hindi hamak na mas malaki iyon kumpara sa dating subdivision na tinitirhan nila. Kahit saan siya lumingon, napakaaliwalas ng paningin. Napakatahimik din ng kapaligiran. Sa sobrang tahimik, daig pa ang sementeryo. 8:00 na ng gabi, pero abala pa rin siya sa pag-aayos ng mga gamit ng magulang niya. Kaya naman umakyat na lang si Molina sa kanyang silid para manood ng TV. Nilibang na lang niya ang sarili sa paboritong programa na inaabangan tuwing ganoong oras.
Nang matapos ang isang programa, pinatay na rin agad niya ang TV. Nawala na siya ng ganang panoorin ang kasunod dahil wala na ang mga kalaro niya na dati niyang kasama sa panonood tuwing gabi. Pagod na pagod siya sa layo ng biyahe kaya itinulog niya lang niya iyon. Ngunit hindi pa man nagtatagal sa pagkakaidlip, naalimpungatan agad siya ng ingay na nagmumula sa labas. Pagmulat niya, nakapatay na ang ilaw sa kwarto. Marahil ay pinatay na ito ng magulang niya nang mapansing tulog na siya. Ang nagbibigay ng liwanag na lang sa paligid ay ang lampshade na nasa tabi niya. Napalingon siya sa wall clock malapit sa pinto. 9:30 pa lamang ng gabi. Ibig sabihin ay mahigit isang oras pa lamang mula nang makatulog siya. Hindi niya napigilang bumangon para silipin ang kakaibang ingay na nadidinig niya sa labas. Bago pa man siya makarating sa bintana, ay bigla na lang siyang nakakita ng aninong dumaan sa bandang kisame nila. Base sa wangis ng aninong iyon, tila napakalaking bulas ng nilalang ang lumilikha ng ingay na iyon sa likod ng bahay nila. Umurong ang mga paa niya. Hindi niya alam kung tutuloy pa ba siya sa pagsilip. Habang nagtatalo ang isip niya, ay biglang kumalabog ang mga kamay ng nilalang sa mismong bintana. Sa sobrang takot ay napabalik siya sa kama at nagtalukbong ng kumot sa buong katawan. Nanginginig ang buong katawan niya habang nakikiramdam sa paligid. Patuloy pa rin sa paglikha ng ingay ang nilalang. Nang tila mabigo itong makapasok sa bintana, bigla naman itong lumipat sa kabilang dako. Doon na rin unti-unting nawala ang ingay hanggang sa manumbalik ang katahimikan sa paligid. Sa mga oras na iyon ay payapa na muli ang likod ng bahay nila. Pero natakot na siyang sumilip kaya nanatili na lang siyang nakasiksik sa kama habang nakikiramdam pa rin sa paligid. Sa mga lumipas na araw, hindi pa rin nabura sa kanyang alaala ang nangyari ng gabing iyon. Patuloy pa rin siyang ginugulo ng kakaibang aninong dumadaan sa bintana, lalo na ang mga maladambuhala nitong wangis na kahit hindi pa niya nakikita ay nagbibigay ng kakaibang kilabot sa kanya.
Akala ni Molina, lungkot lang ang magiging kalaban niya sa bagong bahay na ito. Pero hindi, kundi takot pala. Sa kitchen area na lang ni Molina ginawa ang mga homework niya. Nang matapos niya ito, gusto pa sana niyang magtagal sa baba at samahan ang magulang sa panonood ng TV. Ngunit pinaakyat din agad siya ng ina dahil may pasok pa siya bukas. At isa pa, 10:00 na rin ng gabing iyon. Hindi na talaga siya pinapayagang manood o magpuyat sa ganitong mga oras, lalo na kung may pasok pa siya. Kaya kahit natatakot, ay umakyat na lang siya sa kwarto para matulog. Pag-akyat doon ay hindi rin naman siya nakatulog. Nakailang palit na siya ng pwesto sa paghiga, ngunit tila may pumipigil sa pagdalaw ng antok niya. Hanggang sa matuon ang atensyon niya sa tahol ng aso sa likod ng bahay nila. Hindi ito tumitigil. May iba sa pagtahol nito. Parang may takot o galit na hindi niya maipaliwanag. Ang totoo, kanina pa niya ito nadidinig mula nang umakyat siya sa silid. Hindi niya ito pansin noong una dahil sa pag-aakalang naligaw na hayop lang sa kalsada. Pero ngayon, parang hindi na normal ang pagtahol nito. Tila may tinatahulan talaga ito sa mismong bahay nila. Kahit natatakot, ay napilitan siyang bumangon para sumilip sa bintana. Ganoon na lamang ang gulat niya sa kanyang nakita. Isang mahabang buntot ang nakita niyang gumagalaw-galaw sa itaas ng malaking puno na nasa likod ng bahay nila. Nakatago ang kabuuan nito sa makakapal na mga dahon at sanga ng puno. Dagdag pa ang dilim sa bahagi ng kalsadang iyon. Kitang-kita niya kung paano ito tahulan ng aso. Pinipilit nitong abutin iyon, ngunit tila may isip ang buntot at waring pinaglalaruan nito ang aso. May pagkakataong ibababa nito ang buntot at kung kailan sasagpangin ito ng aso, doon naman ito biglang aangat muli at magwawagayway na lalong nagpapalakas sa tahol ng galit na aso. Tahimik lang na nagmasid si Molina sa kinaroroonan. Inaabangan niya kung ano ang susunod na mangyayari. Hanggang sa bigla na lang gumalaw ang mga dahon sa puno.
At ilang saglit pa, lumitaw ang isang malaking bulas na nilalang at umatungal sa aso. Saka nito sinakal ang ligaw na hayop gamit ang buntot nito. Pagkatapos ay muli itong nagtago sa puno. Nanlaki ang mga mata niya kung paano magwala ang kawawang aso habang unti-unti itong dinadala ng buntot sa taas ng puno. Ang kaninang mabangis na pagtahol nito ay naging igik na rin na parang nahihirapan sa pagkakasakal dito. Sa labis na takot ay tinakpan niya ng kurtina ang bintana at nagbalik sa kama niya. Muli siyang nagbalot ng kumot sa buong katawan habang nanginginig ang mga labi at kamay. Higit pa sa inaakala niya ang dambuhalang nilalang na naengkwentro niya noong nakaraan. Isang nilalang na kahit sa imahinasyon ay hindi niya nanaising makita. Sabado, walang pasok si Molina, kaya naisipan niyang lumabas hanggang bakuran nga lang siya dahil wala din naman siyang makakalaro doon. Dala-dala niya ang mga laruan at isa-isang inaayos sa pwesto nang may mahagip ang kanyang paningin. Parang nakita niyang gumalaw ang mga dahon sa puno. Dahil umaga naman at malakas din ang tugtugan ng kanyang ama sa loob, hindi na siya natakot na lumapit doon. Habang papalapit siya sa naturang puno, muling gumalaw ang mga dahon at may nahulog doon na gumulong sa kanyang paanan. Laking gulat niya nang makitang pugot na ulo iyon ng isang aso. Agad siyang tumakbo sa kanyang ama na abalang nagpapatugtog sa kusina nila habang nagbabantay sa mga cupcake na nasa oven. Nataranta naman ang ama sa labis na panginginig ng anak. Sinamahan siya nito sa likod ng bahay at itinuro ang ulo ng aso na nahulog mula sa puno. Pati ang kanyang ama ay gulat na gulat din nang makita ito. Sigurado ka ba anak? Dito mo nakita bumagsak ito? Paninigurado pa ng kanyang ama habang nakaturo ang daliri sa puno. Tumango naman si Molina sa kanyang ama. Agad namang binalot ng kanyang ama ang ulo ng aso sa isang sako saka isinama iyon sa pagtapon sa basurahan. Pagkatapos, binalikan nila ang naturang puno para imbestigahan. Ang ama niya ang umakyat dito para silipin kung ano ang mayroon doon.
Habang nanunood lang sa isang tabi, napaatras si Molina nang biglang magwala ang kanyang ama. Nakita niya kung paano ito pumadyak habang tila may buntot na nakapalupot sa leeg nito. Ilang sandali pa ay napasigaw siya nang mahulog ang katawan ng ama na wala ng ulo. Hindi na siya lumingon pa sa puno. Agad siyang kumaripas ng takbo palabas ng bahay. Sinubukan niyang sumigaw ng saklolo, ngunit naalala niya wala nga pala silang mga kapitbahay doon. Bumigay ang kanyang mga tuhod at napasandal sa harap ng gate. Doon na lang siya humagulgol habang paulit-ulit na nangyayari sa kanyang utak ang pagkapaslang ng kanyang ama. Gabi na nang maabutan siya ng kanyang ina na umiiyak sa may gate. Agad siya nitong binuhat at niyakap. Tinanong niya ang anak kung ano ang nangyari at kung bakit ito nasa labas at kung bakit din madilim ang loob ng bahay at kung nasaan ang kanyang ama. Humahagulgol na sumagot si Molina na wala na ang kanyang ama. Gulat na gulat naman ang kanyang ina at napilitan na itong pumasok sa loob at inilapag ang mga pinamili sa sofa. Saka nito binuksan ang ilaw sa sala at kusina. Pagkarating nito sa likod ng bahay, pati ito ay sumigaw at bumigay ang mga tuhod nang makitang wala ng buhay ang asawa sa tabi ng puno. Wala sa loob na binitiwan siya ng ina para lapitan ang kanyang ama. Agad naman siyang sumigaw habang nanginginig pa rin ang mga tuhod sa takot. Sinabi niya sa kanyang ina na huwag itong lalapit. Sinubukang sumilip ng babae sa taas ng puno. Hindi rin nagtagal. Ang ina naman niya ang sumigaw sa takot matapos makita ang kinatatakutan niya doon. Sa takot niya ay natumba ang babae habang patuloy sa pag-atras. Sa pagkakataong iyon, hindi na nakatiis ang halimaw at lumabas na ito ng lungga. Kitang-kita niya kung paano bumaba doon ang isang malaking bulas na unggoy. Isang unggoy na may mabagsik na anyo at malalaking mga kamay at paa at isang napakahabang buntot na may sariling buhay. Lumundag ito na parang unggoy habang umaatungal sa kanilang mag-ina. Dulot na rin ng adrenaline, nagawang makatayo agad ng babae sa kanya binuhat papasok sa loob ng bahay ang kanyang anak.
Kinandado nito ang lahat ng pwedeng pasukan ng nilalang mula sa likod ng bahay. Saka sila kumaripas ng takbo patungo sa harap para doon lumabas. Ngunit bago pa man sila makalapit sa gate, bigla na lang lumundag sa kanilang harapan ang halimaw ng unggoy. Parehong nadapa ang mag-ina at mabilis na nagyakapan. Kahit na nanginginig ay pinilit tumayo ng kanyang ina habang buhat-buhat siya nito. Naghanap muli sila ng ibang malulusutan. Ngunit hindi nila akalain ang pambihirang bilis ng halimaw sa paglundag. Sa kalahating iglap lang, nagawa uli nitong makalundag sa susunod na dadaanan nila. Halos lumuwa na ang mga mata niya sa pag-iyak, habang ang ina naman niya ay halos maubusan na ng boses sa lakas ng pagsigaw. Mabilis na itinaas ng halimaw ang buntot nito saka iyon pinahaba. Naging marahas ang mga sumunod na pangyayari. Pumasok sa bibig na sumisigaw niyang ina ang buntot nito. Hindi nagtagal ay unti-unti itong nagsuka ng dugo habang lumuluwag ang pagkakayakap sa kanya. Nang tuluyan na siya nitong nabitawan, wala siyang pinalampas na oras. Kumaripas na agad siya ng takbo at hindi na nilingon ang inang walang awang pinapatay ng halimaw na unggoy gamit ang buntot nito. Ilang sandali pa, inilabas ng halimaw ang buntot nito sa bibig ng babae. Saka nito ginamit para paluputan ang leeg nito. At tulad na nangyari sa kanyang ama, napugutan na rin ng ulo ang kanyang ina. Pinatay ni Molina ang lahat ng ilaw sa buong bahay. Sa kanya ginamit ang dilim para taguan at takasan ang halimaw. Dinig na dinig niya ang atungal ng halimaw habang lumulukso pa ito na parang matsing. Ngunit kahit gaano pa kabilis lumundag ang halimaw, hindi rin ganoon katalas ang paningin nito lalo na sa madilim. At dahil mas kabisado niya ang bawat sulok ng kanilang bahay, nagawa niyang iligaw ang halimaw hanggang sa makalabas muli siya sa likod ng bahay. Doon na siya kumaripas ng takbo hanggang sa tuluyan siyang makalayo sa kanilang tahanan. Mula noon, tuluyan nang nagdilim ang buhay ni Molina. Nasiraan siya ng bait dahil sa matinding trauma. Kaya naman, ang mga nurse at psychiatrist na lang ngayon ang nag-aalaga sa kanya.
Ayon naman sa investigasyong isinagawa ng barangay tanod at mga pulis na nahingan niya noon ng tulong, natuklasan nila na isang ikugan ang halimaw na naninirahan sa kanilang puno. Ang ikugan ay isang uri ng unggoy na may mabangis na kaanyuan at humahaba ang buntot na ginagamit nito sa pagpatay. Kadalasang hinihila nito ang biktima paakyat sa puno gamit ang buntot nito. Ang hindi lang nila maipaliwanag ay kung bakit may napadpad na ganitong uri ng nilalang sa syudad at kung bakit sa punong iyon nanirahan. Gayunpaman, kahit ano pa ang maging sagot sa katanungang iyon, hinding-hindi na maaayos ang nasirang buhay ni Molina na hanggang sa paglaki ay hindi na nakalabas ng mental hospital dahil sa napakatinding takot at trauma na idinulot ng pangyayari sa kanya. Taong 2022 nang maisipan namin na biglaan mag-camping sa Wawa Dam. Gabi kami pumunta doon, mga 6 p.m. ay nakarating na kami. Sa main entrance, sinalubong kami ng mga taga-barangay para magsabi ng mga rules and regulations bago pumasok sa Wawa Dam. Madami kami noon, nasa 13 kaming magkakasama, mga barkada at mga pinsan. Madami din kaming kasabay nung gabing iyon. Binabalaan din kami ng mga taga-barangay na pag nasa loob daw kami, ay huwag daw dapat naming banggitin o tatawagin ang pangalan ng Pandora dahil galit daw ito sa maiingay na dayo. Noong pumasok na kami, habang naglalakad ay nakakaramdam na ako ng takot dahil first time kong makapunta doon at wala akong nakikita dahil madilim talaga. Wala kang ibang madidinig kundi malakas na agos ng tubig. Bawal mag-ingay kaya tinitiis ko yung takot ko kahit madilim at saktuhan na flashlight lang ang dala namin at madulas ang daan at mga bato. Nakakatakot talaga kapag first time mo. Nakasakay na kami sa bangka para makatawid sa campsite. Pero hindi ko na lang sasabihin ang pangalan ng site.
Habang kami ay nakasakay, nagkukwentuhan kami ng bangkero na huwag daw kaming maliligo sa gabi at huwag daw magbibiruan tungkol sa lugar, lalong-lalo na si Pandora. Galit daw ito sa mga lalaki kaya talagang nangunguha at nanlulunod. Pagdating namin sa campsite ay okay naman at payapa at may mga kasabay din kami na mga grupo na namumundok. Nagluluto na kami noon bandang alas 8 na ng gabi. Nagiinuman kami at nagpapatugtog nang biglang namatay yung speaker namin. Akala namin ay lobat lang kaya hindi na lang namin pinansin dahil nagsasaya na ang lahat. Hindi namin napapansin na sobrang ingay na pala namin at kami lang talaga sa mga campers yung maiingay. Nagkakaamats na yung iba naming kasama habang nangunguha kami ng kanya-kanyang kahoy para mag-bonfire. Nagkukwentuhan kami tungkol kay Pandora habang kami ay umiinom, iyon ang topic namin. Ang sabi pa ng isa naming barkada, kung talagang totoo daw si Pandora, sana daw ay nilunod na daw kami sa bangka kanina. Kalokohan lang daw si Pandora at nananakot lang daw yung bangkero. Pero ang totoo, natatakot na din ako sa pinag-uusapan namin dahil sa kakanood ko ng mga misteryo episode tungkol kay Pandora. Itong kasama namin ay sobrang lasing na lasing na at hindi na siya makontrol ng mga oras na iyon. Mag-aalauna na ng hating gabi, si Pandora pa din ang topic namin. At habang sumasyat yung kasama namin ay hinamon niya si Pandora. Lumabas daw ito kung totoo daw si Pandora at hindi daw siya natatakot. Inawat na siya ng iba naming kasama pero sumisigaw pa din siya at sinabi niya, gusto daw niyang lumangoy ngayong gabi sa ilog, magpakita lang si Pandora. Maya-maya ay biglang lumakas yung hangin to the point na natanggal na yung pinagkakapitan ng tent namin. Yung isa naming kasama ay natatakot na dahil naiisip niya kung paano daw kung talagang magpakita si Pandora. Inaawat pa din siya sa paghahamon niya. Nung kumalma na siya ay sunod-sunod na ang pagpaparamdam na akala ko ako lang yung nakakaramdam.
Yung speaker namin ay biglang hindi na gumana. At ito pa, ang isang nangyari na talagang takot na takot ako. Yung pwesto namin nasa pinakadulo na ng campsite at talaga namang madilim at ilog na yung dulo. Takot na takot ako at malikot din ang mata ko. Kakaiba na ang nararamdaman ko. Pagtingin ko dun sa may dulong part ng ilog, talagang nawala yung amats ko. May babae sa gawing dulo sa may ilog. Nakaputi siya at hindi maaninag yung muka. Pero kitang-kita ko na kulay puti siya at maliwanag yung pagkaputi niya. Kumurap ako noon dahil baka mali lang ako ng tingin. Pero pagtalikod ko, nakatulala din yung iba kong kasama at nakatitig din pala sa may dulo. Nakita nila yung babae. Sa takot namin, nagkanya-kanya na kami at nagpasukan na kami sa mga tent. Imbis na solo-solo sa tent, ay naging apatan na o limahan na sa loob ng tent. Takot na takot kaming matulog. Nadidinig namin na tumili na sa kabilang tent dahil inuuga daw yung tent nila. Hindi kami makalabas para matignan. 3:00 na noon nang matigil na yung pagpapakita at paramdam. Nagsisigaw na yung isa naming kasama at naghahamon pa. Sinasabi niya na sorry daw at tama na. Imbis na tanghali pa kami uuwi ay naging 7 a.m. ang uwi namin dahil sa takot. Takot din kaming sumakay ng bangka dahil baka itumba kami, kaya naglakad na lang talaga kami hanggang sa pagtawid sa ilog. Dumaan na lang kami sa may tulay. At habang tumutulay kami noon, nasa gitna kaming lahat, bigla na lang bumagsak yung hanging bridge na tulay. Bagsak kaming lahat sa ilog. Injured kaming lahat at yung iba naming kasama ay duguan pa dahil natusok daw ng kawayan sa pagbagsak. Pasalamat kami dahil hindi pa malalim na part ng ilog ang binagsakan namin. Nakatawid kami ng ilog dahil nilakad na talaga namin at nilangoy na. Kaya ayon, simula noon, hindi na kami ulit nagcamping pa. Natroma na kaming lahat at totoong naniniwala na talaga kami kay Pandora.
Istorya Tagalog Horror Stories.